Magandang hapon ka-agri, ka-farmers, ka-green thumbs. Shout out naman sa ating mga viewers ka-agri, mga supporters natin. Shout out sa inyong lahat nga nag-support sa atin, nagbigay sa atin ng lakas para tayo umangat sa ating mga content na ating ginagawa. Okay po, magandang hapon sa inyong lahat. Happy Sunday to all. Pakita ko sa inyo ka-agri. Bigyan natin ng unang pataba ang ating broccoli at saka uh, cauliflower ka-agri. Ito po broccoli po ito, ang linya ka-agri. Hmm. Pinakain natin ng calcium nitrate ka-agri ang ating tanim. Yung mga puti-puti po. Ito po yung calcium nitrate na ating ibinibigay. Tingnan niyo po, mayroong mga puti-puti na patabo po yan. Pinapakain natin ang ating